So kita nyo yan guys. So umaalog na yung kanyang bearing. So hindi na talaga siya palitan. So bago natin tanggalin ang bearing nito is tatanggalin muna natin to. So sa pagtanggal naman nito guys is ikutin nyo lang hanggang lumubog tong kanyang pin para sa kanyang compression release. Ayan. So pag lumubog na yan guys, ang gagawin nyo is tulak nyo lang. Ayan. Ganyan, matatanggal na na. So tatanggalin na natin tong bearing. So ito guys, bago natin to tanggalin tong bearing na to. So kailangan tanggalin muna natin to. So ito guys is mahigpit siya kasi naka-press to. So need talaga to ng presser para matanggal to. Pero ipapakita ko sa inyo ang diskarte nito guys. Kahit walang presser kung paano siya tanggalin. So una sa lahat is dapat lagyan muna natin to ng guide para pag ibalik natin hindi mawala sa timing. So i-panser lang natin para hindi matanggal yung guide na ilagay natin. So sana makita sa video. So switch natin yung ilaw. So nilagyan ko siya ng tuldok. Then ito yung dapat naka-level siya dito sa tuldok na to. Yan. Then pati rin dito sa kabila. So para hindi mawala sa timing. So pwede na natin itong tanggalin, pero bago natin ito tanggalin is unahin ko muna tanggalin itong bearing na to sa inner side.
So, hanap lang kayo guys ng magandang paglalapatan na metal para mabilis nang matanggal. So, gamit kayo ng maliit na silsil. Okay, mabilis. Yan. So, ito naman ang tatanggalin natin. So, hanap lang kayo ng parang ganyan yung style guys. Tapos, ito, pangpukpok na dito. So, maganda may tagahawak nito guys, pero since ako lang mag-isa dito, is expected ko na mahuhulog to pagpukpok ko. Mahuhulog yung camshaft. So, papalitan ko nito guys na medyo malaki. Ayan. Ayan, isang down. So, maganda may tagahawak nito.
A few moments later.
So guys, tumawag taga ako ng tagahawak kasi hirap talaga siya pag walang tagahawak nito. So, ganyan lang. And then, pukpukin natin. So, ayan guys, tanggal na siya agad. And then, itong bearing niya guys, is hindi na kasi siya katigasan tanggalin. So, bali ito lang talaga yung matigas niya.
So ayan guys, natanggal na natin. Then kabit natin yung bagong bearing. So ito yung bagong bearing guys. So, ibalik natin yung ginawa natin guide. So dapat magtapat sila. So itapat ko lang sila guys.
Few moments later.
So guys, naipagtapat ko na siya yung nilagay kong tuldok o arrow para hindi tayo mawala sa timing. So kabit na natin to.
Okay guys, tapos na tayo magpalit ng bearing. So sana may nakuha kayong idea kung paano magpalit ng bearing ng camshaft ng Barako. So kung may bago kang natutunan sa channel ko is please pakihit naman yung subscribe button at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video tutorial ko. So hanggang dito na lang muna guys, and God bless po sa inyong lahat.